Kain tayo ng aking paboritong ulam at paboritong sausawan. Toyo na may suka. Ay! Isda! Ay! Fish! Haning vermin kulik! Ayaw ko ng isda sa asawa ko. Ta. <laughs> Isda pala. <laughs> Oh, nay! Sa asawa ko pala yan. Uh, fried fish. Ito pala sa akin. Nakabalot. Ay! <laughs> Ayaw mabukas. Ayan. Hawak pa kasi ng cellphone eh. Oh. French fries, laging partner sa pritong manok. Ito na ang akin, kalahating manok. Ayan, sarap ng aking tanghalian. Pritong manok. Ang sarap. Tapos french fries. Pero mas gusto ko yung kanin nito.